Ikinatuwa ni Suklayin Barangay Captain Antonio Mata ng Baler, Aurora ang iba't ibang proyekto na lubos sa pakikinabangan ng mamamayan sa lugar, partikular na yaong mga kasalukuyang proyektong pang-imprastruktura sa kanyang nasasakupan. Ayon kay Kapitan Mata, hindi umano maisasakatuparan ang nasabing proyekto kung hindi tinugunan ni Senator Sonny Angara, Aurora Lone District Representative Romel Angara, Baler Mayor Rhett Angara at Vice Mayor Pedro Ong Jr. ang resolusyon ng Sangguniang Barangay ng Suklayin sa ilalim ng kanyang pamumuno. Paano po yung naging proseso bilang kayo ay punong barangay ng Suklayin?
Dahil kasi nga, lumapit kami kay Congressman at sa ating mabait na mayor, kami daw ay tutulungan para maayos itong proyektong ito.
Opo.
Kaya nga, kuwan, mula ngayon, buhat ng aking mupong bilang punong barangay sa maiksing panahon, ito wala kaming tigil ni Vice Mayor na laging punta ng punta kay Congressman at sa ating mabait na mayor.
Opo.
Sa tulong nga ni Vice Mayor, yan na nga po, natupad ang aming kahilingan at kami pinagbigyan ng ating mabait na congressman at saka nga po pala si Senador Sonny Angara.
Opo. Opo.
Sila po ang nagpondo nito.
Yung concreting.
Dito pag ito'y nagawa, itong kalsadang ito ay malaking tulong sa aking mga kabarangay. Dahil kasi dito lumulusot, dahil kasi ngayon sa daming mga sasakyan halos nagkakaroon na ng traffic. Eh ngayon maraming shortcutan dito. Pag itilikuan, malapit sa palengke, malapit sa slaughter, maraming lilikuan na hindi makakasagabal sa ating mga sa lansangan natin.
Maging si Baler Vice Mayor Pedro Ong Jr. ay natuwa din sa kasalukuyang proyekto. Aniya, kapitan pa lamang daw ito sa naturang barangay ay sinusulong na ng Vice Alkalde ang pagsisimento sa lugar na siya magbibigay ng ginhawa hindi lamang sa mga residenteng naninirahan sa bahagi ng Gomez Street ng Suklayin, kundi pati na rin yaong mga motorista regular na nagdaraan sa nasabing mga lansangan.
Nung ako'y kapitan dito, medyo matagal na rin po, mga 2000, mga year, ano, mga 2000 o 1998 na binuksan ko ito at nakahingi ako ng mga donation dito. Nung ako'y kapitan, ito yung paborito kong gagawin sana ako'y correct na ako'y kapitan sapagkat ito yung tanging paraan para mabawasan ng traffic natin sa Quezon Street. At lahat ng pupuntang palengke at tiga-Suklayin sa parte ng Purok 5, Purok 7, dito nang dadaan. Saka kung sakali may mga programa ang munisipyo, ang mga Baler, mga pesta, dito pwede mag-alternate route ng papuntang San Luis o to Manila.
Ayan.
Kaya nung ako'y Vice Mayor, ako sa huling termino na, nakiusap ulit ako sa may-ari nito na bigyan kami ulit pagkakataon na mabuksan at na nangako naman si Congressman at si Mayor Rhett Angara na tutulungan ako para makompleto ito.
Dahil po sa isang resolution na ginawa ko at request ng ating kapitan, na dating acting kapitan si Kapitan Mata, si Antonio Mata na kapitan dito, na pinagtulungan namin na mabuksan ulit ang lugar nito.
Ayan.
Ano po, sa katunayan, ako po ang nagpasok ng isang resolution kay Congressman Romel na makonkreto pong Purok 5 po, lahat po. Kaya po ako, sabi ko, nakita ko na yung aking proyekto na matagal ko na ang pangarap na mabuksan itong lugar nito.
Opo.
Salamat kay Kapitan Mata na palaging request sa amin, through sa akin, through kay Mayor Rhett, kay Congressman, na mabigyan ng magandang proyekto at malaking proyekto itong barangay Suklayin.
Opo.
Ang partial po ng estimate po ay 55 million po. Kasama po yung sa may slaughterhouse na daan na medyo masama po ngayon. Sisimulan na rin kasama po. Kung sakali magawa ng daan na maganda rito, dadami pang residente rito at dadami po ang at mamahal ang lupa po dito.
Samantala, naniniwala naman si Suklayin Barangay Captain Mata na magtutuloy-tuloy pa ang pagsasakatuparan ng magagandang proyekto sa kanyang nasakupan gaya ng pagpapasimento ng mga lansangan, paglalagay ng mga street lights sa madidilim na bahagi ng lugar at pagkakabit ng mga closed-circuit television o CCTV camera sa mga pangunahing lansangan sa lugar habang nasa likod nito at sumusuporta ang ilan sa matataas na opisyal ng lokal na pamahalaan.
Bagong balita makatao, tapat at may serbisyo, walang kinikilingan basta't kay umaabuso sa komento ay palaging positibo na lang. Sa ulat ni Ferdinand Pascual ay easy ka lang.